Yo, what's up mga buddy? Ngayon ay pangatlong araw ko na na pagpapala sa pilapil dito sa aming ano, palayan. So malapit na akong matapos. Bali one, two, three. Tatlong pilapil na lang, tapos yung uh, tatlong maliliit na pilapil. At ayun, meron na rin akong dalang tubig mga buddy kasi medyo malayo na ako sa aking bahay kubo para hindi na ako pabalik-balik para uminom. Para isang balikan na lang. At doon yung aking bahay kubo mga buddy, oh. Ayun! Yung atip medyo malayo na. Ayun. Ayun, malapit na akong matapos. Konti na lang. Dun. Dun yung dulo mga kabady. At ito yung pilapil na lilinisan ko mga kabady. Mahaba na yung mga damo. Ayun. So yun. Uh, maganda magtrabaho ngayon mga buddy. Kasi walang init. Maganda yung panahon. At malapit na akong matapos. Siguro ano, uh, bukas matapos ko na ito. Habang wala pa yung turtle mga kabady, ay ayun, maglinis muna ako ng pilapil para mabawas-bawasan yung mga gawain dito. So yun, banat na naman ta buddy. Let's go!
Ayun mga buddy, uwi muna ako sa aking bahay kubo kasi mag-aagahan muna ako. Hindi pa kasi ako nag-aagahan. Uh, nag-aantay doon yung mga alaga ko at kami kakain na. Kaya tara, uwi muna ako. Maya ulit. So yun mga buddy, kain po tayo. Yung ulam ko ngayon ay tinolang manok. Bali, andito kasi sila ni nanay kahapon. Uh, nagtinola sila ng manok. Uh, hindi ko nakuhanan kasi nagpala ako ng pilapil. So may natirang konti. Ito yung ulam namin ngayon. Kain, Meng! Kasi meron kang pinapadede. Kailangan kumain ka ng madami.